Lalaki nga nasapwan patay kag nasulod sa sako sa Parola Wharf, bata sang former Vice Mayor sa San Jose Antique. Iligal nga droga ginasundan nga motibo sa pagpatay sa biktima. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Parola Wharf. Zen?
Jert, may mga suspekta ang Police Station one sa pagpatay sa lalaki nga nasulod sa sako nga nasapwan diri sa Parola Wharf.
Matapos masapwan ang bangkay sang lalaki nga nakasulod sa sako sa Parola Wharf Domingo sang aga, ini ang ginkilala sang kapulisan kay Angel Brandon Salazar, twenty-nine anyos kag tumandok sang San Jose Antique. Ang kumpirmasyon ang nakuha sang kapulisan sa himata sini nga positibo nga nagkilala sa bangkay. Base sa statement sang pamilya sa kapulisan, Enero twenty-two, Miyerkules nga adlaw sang ila ini ulihi nga nakita. Naglisensya pa ini nga magapadulong sa Iloilo City. Nagwa man sa investigasyon nga si Salazar ang bata sang anay bise alkalde sang San Jose kag anay tokhang surrendery. Ginapadalman sang kapulisan ang pagpatay sa biktima, ilabi na nga tumalagsahon ang pamaagi sa paghimo sang krimen. Matandaan nga may mga hollow blocks pa sa sulod sang sako, kag ginburambudan pa ini sang cyclone wire. May pilas sa ulo ang biktima nga posible ginlampusan sa matig-a nga bagay. Hindi pa madeterminar kung ang mga lagob nga nakita sa lawas ng biktima ang tuga sang pagkastigo.
Definitely, no, ang scene of incident hindi dira, diri sa didto mismo sa nakitaan sa iya, no, kundi uh, naanod na sa isang tubig didto, nadala sang tao, amo na nga nakita siya didto.
Ginalantaw nga anggulo sang P N P sa pagpatay kay Salazar amo ang kaangtanan sa iligal nga droga.
Isa pa lang ang aton nga ano, uh, gina-establish naton nga motive amo na ang drug related case, no, nga amo na. Pero hindi pa naton gid ma-confirm gid tudo, no, kaya ang mga dokumento ta kulang pa gid man. Ah, amo lang natin ang aton nga daw may ara lang kita gina-foresee nga something dira nga aton nga pakadto ang aton nga investigation.
Sa subong may mga sospek na o kun grupo nga ginaimbestigaran ang kapulisan nga posible konektado sa krimen matapos nga personal nga nagpadulong ang mga investigador sa San Jose Antique. Apang hindi pa mabuyagyag ang identity sa mga ini. Gintinguhaan sa news team nga makuhaan sang reaksyon ang pamilya Salazar sa San Jose apang wala sang tawo ang ila puloy-an sang ginpadulungan.
Jert, plano sang pamilya Salazar nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang biktima sa National Bureau of Investigation agud madetermina ang kabangdanan sang iya kamatayon. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.